Uh, pag po gagamit kayo ng nail gun, di ganyan po layo. Yan. Yan po. Yan lang po, yan. Ganyan lang po, yan. Isang ano lang po. Para matibay po yung gawa nyo. Yan o. Pag gawag may metal parring na kayo. Ceiling. Yan po. Yan po siya. Yan, ito po. Para pakawak ka muna. Ayan, so, paputukin po natin. Oh. Yan. Ito po yung ano. Ayan. Ganun lang kaya. Oh. Ayan. Putukin nyo ganun. Ito ba? Okay. Ganun po kalakas. Kailangan po dalawa. Bigyan ko. Lakasan nyo ulit ganun, oh. Ayan. Ito po. Ayan. Ganun po. Ganyan po pagkakabit. Ayan, pagkagawa. Yan, madali lang po mag ano, nail gun. Napakabilis po yung gamitin. Kaysa po sa sa ano, pero mas malakas pong gamitin yan. Yan. Yan po siya. Hmm. Ganyan lang po siya. Hmm. Kasi ito yung bala niya. Oh. Hmm. Shopee lang siya, Shopee. Shopee. Hmm, Shopee. Shopee lang siya. So, mga ganyan lang gagamitin nyo. Mabibilis. Ayan, oh, ganun. Hmm. Po siya, oh. Eh, pinakaano niya, ayan, oh. Matigas po siya. Hindi sa, oh. Ayan, oh. Matitibay po yan, oh. Matitibay. Pag naglagay na kayo ng caring, ayan, matitibay yan. Hmm, ganyan ang pagitan. sixteen by sixteen lang ginagawa namin. Ayan. Pero ito, ano lang to? Gis. Ayan, pagitan. Ayan. Matibay po yan. Kaysa po sa iba. Yan ang part two ko ng nail gun. Nail gun, paano gamitin sa wall angle, tsaka sa caring. Okay po, thank you po.